Ito nga po pala ang Kay Palad. Sobrang ganda dito mga idol. Tingnan nyo oh. Napakaganda talaga. At ito nga pala ang likod na to. Yan yung Punta Diablo, yung pinakalikod niyan. Then tara, maglakad-lakad tayo dito mga idol. Na-amaze talaga ako sa lugar na to kasi ang ganda. May mga alaga pa nga pala sila dito oh. Tara, puntahan natin. Ito nga pala yung alaga nila oh. May alaga pala sila dito ng tupa oh mga idol oh. Ayan oh, ang laki oh. Hi. Hi tupa. Nagagalit ata yung isang tupa oh. Lalaki, lalaki nga siya, nagagalit oh. Ayan oh. Ah, alaga pala rin silang baboy. Parang ang bait ng baboy nila. Baboy, baboy. Hi. Maamo sila. Ulit oh. Ayan oh. Hi. Gusto na sila siguro nilang lumabas. Ayan oh, bait oh. Bik, bik, bik. Oh, mabait nga. Nahahawakan natin. Mabait. Oh. Mabait sila. Hi. Ito pa. Oh, takot siya. Oh. May baka rin sila dun oh. Mga habol kaya itong baka na to. Lapitan natin yung baka. Hi baka. Ganda ng lugar. May mga ibon pantagak. Ayun oh, daming ibon oh. Mga idol, nung bata pa ako at lagi ako nangangawil dito sa ano, sa Punta Diablo. Dito lagi ako dumadaan mga idol. Ganda oh. Nice, ganda ng farm na to mga idol. Mga idol, manguha tayo ng bayabas. Tara, samahan niyo ako mga idol. Nakakatakot lang dito idol, baka may ahas. Ayun idol, may bayabas dito. Mga native nga po pala yung bayabas dito. Tignan natin ha. Ay, wala pang bunga to. Walang bunga tong isang to mga idol. Hanap pa tayo. Ito may isa pa dito. Wala rin bunga. Mga hilaw pa. Saan kaya dito mayroon? Ayun, yun. Yun, may bayabas. May bayabas pa rin dun. Tara, tara. Sana meron na tong bunga. Ha? Pagod ako. May daan din pala dito. Ito lang tayo dadaan mamaya.
Ayun! May mga bunga, idol. Pero paspasin muna natin, baka may ahas. Ayun, idol, oh. Oh. Dali. Pain pa. Kuha lang tayo ng konti. Ito mga idol, oh. Mamayabas muna tayo. Para may pangkain tayo. Ayan. Apat na piraso. I love you to. Pwede na to. Kasi pwede itong kainin ng mga dumaraan din dito kapag ka napagod. Pero dagdag pa natin. Dagdagan pa natin. Sarap din to eh. Oh. Yan na yan. Okay na. Okay na mga idol. Meron nga pala dito, idol, na lubluban. Hindi ko alam kung sino naglulublob dyan eh. Oh, baka baka siguro. O kaya yung baboy nagsusumbang dyan. Ganda talaga oh. Tama naman. Panalong panalo. Oh. Pahid lang natin to sa damit. Pwede na to. Ayan oh. Sarap oh. Sarap. Tamis. Tamis ng bayabas dito mga idol. Sarap. Panalo, panalo. Mga idol, pakain natin ng bayabas oh. Try natin. Ay, pigi, pigi. Oh. Yun, kinain niya. Kinain niya yung bayabas oh. Sa itong isa, sa itong isa. Ay, bayabas. Sarap. Sarap ba? Masarap? Gustong-gusto yung bayabas. Gutom na sila. Doon. Sarap. Smile, smile sa camera. Sarap. Smile, smile sila sa camera. Galing. Inaamoy ng tupa. Tupa, tupa.